Parang may kulang. Jundy! Bakit walang pakwan?
Ha?
Tsaka bakit may gin?
Hi, Langga! Good morning!
Morning.
Happy New Year!
Oo nga eh, mamaya na pala.
Oo, <laughs> oh, bilis ng panahon, no?
Oo nga.
Anong ano natin mamaya? Ihahanda natin?
Mag-ano na lang tayo. Palabok tsaka liempo.
Liempo, bibili na lang tayo sa city.
Oo, bibili tayo dun mamaya sa city.
Hindi na tayo magluto, no?
Di na.
Prutas.
Oo, yung mga prutas na bilog.
Kailangan ba bilog?
Oo.
Kailangan ba yun?
Oo, bilog. Doseng bilog na prutas.
Bakit? Para saan?
Swerte kasi yun, sabi sa pungsoy.
Yung mga prutas na bilog?
Oo.
Sige, ano-anong bibilhin ko mamaya?
Yung watermelon, yung mga bilog, oo, yung pakwan, yung mangga, pwede din.
Watermelon, pakwan yun, no? Oh, pakwan. Oh, tapos, mangga. Yung grapes, ubas.
Yung ubas, oo.
Tapos ano pa?
Orange, yung peras.
Orange. Peras. Hindi pera?
Ano peras!
Ay, kala ko peras.
Baka talaga pera.
Pera. <laughs> Sige, mamaya ha. Maliligo lang ako tapos pupunta na ako ng city ha.
Ah, sige, sige, sige.
Sige, sige, sige.
Yung bilog ah, mga bilog.
Sige lang ga. Sige, maligo lang ako.
Ako na lang kaya bibili ng ilangga. Wala kasi akong tiwala sa'yo eh.
Ha? Ako na. Ikaw naman.
Baka kasi kulang-kulang.
Kumpleto yan langga. Basta ako pagdating sa mga bilihan langga, kumpleto yan. 7 prutas na bilog. Maning-mani yan.
Sabi ko, 12.
12? What? Hindi ba 7?
Hindi.
12?
12.
Walang kayang-kaya yan langga. Akong bahala ha. Sige, bye-bye. Alis na ako. Oh.
Sigurado ka ha.
Siguradong sigurado langga. 12 prutas.
Ayusin.
Ay, tama, New Year na. Bilis ng panahon. 2025 na bukas. Okay. Doseng prutas. Apple, mango, orange, ubas, peras, chesa. Ano pa ba iba ha? Basta. Titingin na lang ako dun. Ay, salamat. Dito na ako sa prutasan. Kulang na lang ako ng ubas. Ayun, may ubas dun. Ay, salamat. Kumpleto na.
Hey, Langga! Ito na.
Kompleto.
Nakapamili na ako.
Kompleto na ba yan?
Kumpleto yan. Pero ewan ko kung 12 ha.
Sige.
Ayan, sige. Pwede mo nang isalansan dyan, Langga.
Sige, sige.
Okay, may handa na.
Ayusin ko lang.
Ito, palabok. Meron pa. Tapos, liempo. Mamaya na ako bibili ng liempo, ha?
Sige, sige. Galing. Kompleto nga. Kompleto nga to ah. Ang galing ah. Parang may kulang. Jundy!
Oy, Langga! Bakit?
Bakit walang pakwan?
Ha?
Saka bakit may gin?
Walang pakwan. Wala nga pakwan, Langga. Nakalimutan ko. Pero ayun na lang yung pang 12. Gin bilog naman yan eh.
Ito! Gin bilog!